Ayan guys, at heto, luto na ang ating sinabawang baboy. Ayan. Ayos, pwede na nating simulan itong ating pag mukbang.
Hello guys, for today's video. Ayun. For this video pala, hindi today kasi nga. Oh, today pa rin. Gabi nga lang. Ayan. Itong lutong bahay na baboy na sinabawan. Yes. Okay. Simulan na natin guys. So itong labuyo, ilalagay ko na lang dito para maging maanghang itong sausawan ko. Ayan. Kamay lang tayo guys. Kasi mahal ang kutsara. Ayan. Napakamahal ng kutsara ngayon. Ayan. Lagyan pa natin ng ayan, ito. Maanghang din ba ito? Pag pinapapak lang. Ayan. Kamayin ko na. Ako lang rin naman kakain. Okay. So, ayan. Makunat palang punitin ito. Itong balat ng bell pepper na red. Ayan. So, let's go na. Ito siya. Kargado ng <laughs> taba. Ito yung nakakatakot. Maraming takip dito. Yan. Ako hindi ako natatakot dito. Kaya ko to guys. Yan.
Sausaw dito, sausaw doon, sawsawero. Yan. Sabay kanin guys, para hindi maumay kaagad.
Okay.
Yung iba kasi nagmumukbang guys, sobrang bilis.
Ah,
Yung parang inaagawan. Kaya ayun, madalas nauuna. Kasi nga parang inaagawan eh.
Shampoo?
Yung natural lang na bilis.
Ano pa?
Parang no need na ng sili guys, kasi itong labuyo, ano rin, maanghang din. So, sausaw ko na lang dito. Sa kaya ano. Sama sila. Ito natin. Yan, kamatis.
8 plus 4, 12. 12 plus out.
Pampa-asim konti. Nilagyan natin ng konting veggies para kunyari ano. Kunyari healthy. Kunyari lang yon. Puro taba oh. Kailangan ulit natin ng labuyo. Saan yung labuyo? Nawala. Ayan. Itong veggies guys, ano to? Repolyo. Nilagyan ko na ng repolyo. Ayan.
Yan. Tabi lang wala labuyo. Ating labuyo. Ah!
Bakit balik? Wala masyado, no?
Ah, iiyak si Madam. Ibig sabihin talo siya. Ikaw na. Ikaw na, Prinsipe.
Wala nang balik.
Kita daw haluyo na kikit ang tagnaw. Dito agi. Dito agi. Dito agi, baliktad ka.
Oh, yan ang puti ko. Nagsulog-sulog ng dikit. Salamat, salamat po. Sige po.
Kano matitimod na amo pala.
Friend request lang po.
Kiwa-kiwa akong pat niya nagbigay kung ano ulo magkarita.
Friend request. Request. <laughs> Anong Facebook? Kaloka. Out na ako, ma'am. Walang balik sa lollipop. Sali po. Sige po. Ah, sino pa yung nandyan? Sugar. Sali ka pa ba? Sana si Madam Lina. Madam Lina, sasali ka po ba? Si Madam Sweet. Madam Sweet, sali ka na. Ito na yung pagkakataon mo makasali.
Walang balik daw. Salamat! Wait lang.
Ang balik.
Sino pa? Si Madam Lynn. Wala balik? Ano bang ID? Si Madam Teresita, sasali po ba kayo? Lollipop.
And thank you so much sa panunood. Oh, pawisan ko dun ah. May sabaw. So, kita-kits na lang sa susunod na video. At sana makagawa naman tayo ng tutorial kasi wala akong maisip na ano eh, na project. Sana may makapag-comment man lang. Yung abot kaya lang ng project, alam nyo na. Oh, mahirap ang channel natin. Mahirap ang channel natin. Oh. Hindi pa suba. <laughs> So, ayan. Sana na-enjoy ninyo yung pagkain natin. And see you in the next video. Bye-bye!